Guys, so for today's video guys, manihapon ta guys. Kani atong content pa nga idol. Ang kaon ta. Ano atong sudan? Ano atong sudan mga idol? Buwad. Ibalik natin yung doon tayo sa probinsya. Probinsya din dito mga idol. Sana masuportahan nyo ako mga idol sa aking vlog. Vlog for today. For today's video ba? Nga na ba? For today's video. Saan ang pag-vlog? For today's video. So, karon mga idol, mga una ta.
Ang tinan. Ah, para timong vlog.
So, saban. Sus. Tarungon na itong video kay siya maning cameraman na. Na, na. Parat na yung bulada.
Ang para.
Parat na na unod. Ay, tubig.
Tumbler nimo.
Ano ang baso?
Ano pa mo tubig tumbler?
<laughs> Ano ko na ang baso? Baso. Mahap na akong tumbler. Bulad.
Ano hugasan mo uma no?
So mga idol, kain po kayo ng bulad. Buwad. Syudad-syudad ta mga idol ba? Buwad. Mga buwad-buwad. Ay, mag-color akong video. Dada. Oha! Oha! Madali lang itong kainin mga idol. Anong tawag nito mga idol? Putput. Putput din no?
Kuwampi.
Kungkoy. Kungkoy.
Kuwampi.
Akuampay. Ganyan mo nakainin mga idol. Ayan. Mumukbangin mo. Ayos ang bahaw. May ayos.
Kasi tawag ni mo na sa inyo ha?
Putput. Pulot-put.
Kuwampi mas mo.
Ayos. Ugma bulat na pag napay ginamos. Katan ang mga ang mantika ano mo?
Buwad. Naman di pwede.
Parang ang pag-vlog, mga idol, sayo na kayo. Ang kuha ng ano, mga idol, kay ang taon pag monetize og dali. Ang pag monetize ng mga idol, ang bulad naman ito sudan. Daghan nag-ingon, mga idol. Ha. Kana imong live boosting ba daw? Hmm? Boosting? Sa cellphone mga idol.
Is boosting.
Boosting kanang daghan mo views. Wala mo ko magbayad og boosting. Tinud na gini nga live. Mura Ginoo rin naghatag siguro ani no. Mga idol, nga pablagon tagbalik ba. Nga kaon ta ni mga idol. Diyos tagtaon. Sultian ta mo ana, mga idol. Nang mamonetize na ko. Sultian ta mo ana, mga idol. Ng technique. Madali na nung kainin. Kain lahat. Okay. Ayos. Thank you for watching. Before I end the video for today's, kay mag shout out muna tayo, mga idol. Shout out kay Brox TV Vlog, Friends Toys Journey, Diana, basta kay Dinis to. Shout out, idol, mga friends, tanan, purot.
Kanay.